Magandang umaga, mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa mga halaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa oras na ito, mga kaibigan, ay tungkol sa katanungang paano nga ba dapat alagaan ang iyong pothos plant. Ang pothos plant, kaibigan, ay isa sa mga pinakasikat na halaman sa loob ng bahay dahil madali itong alagaan. Narito ang mga tips kung paano ito alagaan. Una, sa light o ilaw. Gustong-gusto ng pothos plant ng maliwanag pero hindi direktang araw o tinatawag ding indirect sunlight. Kaya rin ng halamang ito ang mahinang ilaw o low light, kaya bagay ito sa loob ng bahay o opisina. Iwasan ang direktang sikat ng araw dahil masusunog ang mga dahon nito. Ikalawa, sa pagtubig o pagdidilig. Diligan lamang ang iyong pothos plant kapag tuyo na ang lupa na pinagtaniman mo rito. Suriin mo muna kung tuyo na ang 1 hanggang 2 pulgada ng lupa, saka mo ito diligan. Iwasan ang overwatering dahil madaling mabulok ang mga ugat sa overwatering o magkakaroon siya ng root rot. Ikatlo, lupa or soil. Gumamit ng well-draining potting mix para hindi mabilad sa tubig ang ugat ng halamang ito. Maaari mong gamitin ang regular potting soil na may halong perlite o coco peat. Ikaapat, ang paso o yung pot o paglalagyan mo dito. Siguraduhin may butas sa ilalim o draining holes para lumabas ang sobrang tubig o mag-drain ang sobrang tubig na ididilig mo dito. Ikalima, ang abono o fertilizer. Maglagay ng balanced liquid fertilizer kada isang buwan kapag panahon ng pagtubo. Hindi kailangan ng regular sa tag-ulan o taglamig. Ikaanim, ang pagpapalago o yung propagation. Madaling paramihin sa pamamagitan ng stem cuttings ang halamang ito. Putulin sa ilalim ng node, ilagay sa tubig hanggang magkaroon ng ugat, tapos itanim ito sa lupa. Ikapito, ibang paalala, punasan ang mga dahon paminsan-minsan ng pothos plant para maalis ang mga alikabok Iwasan ang sobrang lamig o init. Mas gusto ng pothos plant ang temperatura na nasa 18 degrees Celsius hanggang 29 degrees Celsius. Na dapat iiwas ang pothos plant sa mga alagang hayop. Ang pothos ay toxic sa mga aso at pusa kung makakain nila ito. Kung aalagaan mo ng maayos ang pothos plant, lalaki ito ng maganda at pwede itong gumapang o isabit para maging hanging plant. So ito lamang, mga kaibigan, ang ating napag-aralan tungkol sa pothos at kung paano ito alagaan. Sana ay may natutunan kayo sa ating video sa oras na ito at kung gusto niyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa halaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now. And as always, have a nice day, everyone.